Ikaw, Insek, ayusin mo.
Ano itik sinasabi mo?
Uy, huwag ka mag-ano. Ikaw ganyan eh.
Tangina mo, sino? Ha?
Hindi, wala kang respeto sa sarili mo.
Ha? Ko, ha? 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 Dalhin mo ito.
Gusto mo igalang ka?
Halika, dalhin natin yan.
Bakit?
Buko ka.
Bakit? Bakit? Bakit?
Dalhin mo. Kunin mo ang lisensya niyan.
Ayusin mo yung salita mo kasi.
Tata ko. Putang ina mo, ano gusto mong ayusin ko?
Oy, lisensya mo.
Oh, ikaw ang nagmura.
Ikaw ang ano gusto mo? Sino na mura? Tumatakbo ka.
Paano sabihin mong minura kita?
Halika, away tayo. Oh, gusto mo? Oh, gusto mo? Ha? Gusto mo?
Tao to.
Ha?
Masyado ka na yung matapang.
Gusto mong igalang ka, ayusin mo ang
Isa lang
Masyado ka.
sarili mo.
napatay ko! Ano gusto mo?
Buko to ah.
Ba?
Kunin mo yung lisensya niyan.
Bakit? Bakit?
Kunin mo!
Sino ka ba? Para Ah!
Gusto ko!
Ah!
Ha?
Sino ka?
Bakit?
Sino ka para magpakuha ng lisensya?
Bakit? Kunin mo yung lisensya niyan.
Sino ka? Sino ka para magpakuha ng lisensya?
Papakita ko sa'yo ID ko. Ay.
Bakit? Bakit niyo kukunin lisensya?
May kaliwat kanan tumatakbo yan eh.
Sino ba to? Wala nang
Halika!
Hindi, kanina.
violation. Relax lang ako kayo.
Halika!
Diba?
Kasi mali lang yung salita mo kagad eh.
Pero wag kang makuha.
Hindi, doon pa lang, wala na siyang galang.
Hinintuan kami sa harap. Hinintuan kami sa harap. Hinintuan
Halika!
Hintuan kami sa harap, sino
kami sa harap niyan.
Halika!
siya?
Oh, tingnan mo kung gaano may kayabang, oh.
Puro kang daldal eh.
Tingnan mo.
Gago to ah.
Tingnan mo kung gaano kayabang.
Dalhin natin yan sa Atlanta yan.
Dito sa sarili mo, sayang.
Ba. Ba.
Atlanta dalhin natin.
Bakit sino ka? Parang paano?
Hindi, doon pa lang.
Gusto ko!
Ah, gusto ko. Oh.
Bakit?
Ah. Gusto.
Para makita natin kung sino ako.
Oh, sige.
Halika! Halika na!
Adi pumunta ka. Mag-isa mo.
Sumakay ka!
Ah.
Oh, sumakay ka sa akin.
Hindi ka naman driver eh.
Kahit na, bakit?
Hindi yan ang may-ari,
Sumakay ka sa akin.
Eh,
amo ko yan.
Oh, tingnan mo kung may rehistro yan.
ano naman? Aba, aba, aba.
Ah, bakit?
Aba, sino ka ba?
Bakit?
Sino ka?
Bakit? Sino ka rin?
Sino ka ba?
Sino ka rin?
Sino ka ba?
Sino ka rin? Ha?
Sino ka ba?
Sino ka rin?
Para magpahuli.
Hindi, huwag kang ganyan, siga ka sa daan.
Bakit? Paano? Bakit?
Sino ka ba?
Kami papahuli mo, samantalang
Tatakbo yan eh. Ha?
Sino ka ba?
ikaw ang nakaharap sa gitna.
Bakit? Sino ako?
Oh.
Bakit?
Ah, sino?
Ako, pulis ako. Bakit? Halika.
Eh, ano na, ano naman?
Sumama ka sa akin.
Ano naman? Anong
Halika.
Pulis ka pala eh.
violation?
Dapat magalang ka sa kapwa mo.
Quezon City, halika. Tama ka.
Oh.
Tumama ka.
Pulis ka? Pulis ka?
Halika, oh, halika.
Dapat magalang ka.
Halika. Halika.
Ba't mo ako kukunin?
Bakit?
Ito ah.
Bakit?
Ano ba?
Anong problema?
Gago yan eh. Oh.
Anong problema? Bakit mo kami kukunin?
Oh. Oh. Oh.
Ha?
Oh.
Tarantado ka pala eh. Ah, porket pulis ka? Pulis ka?
Halika.
Ah, gunggong.
Aray mo. Sige.
Bobo ka pala eh.
Papahuli mo ako, ikaw na nga may sala.
Hinintuan kami sa harap, tapos may sayad yata to eh.
Loko to ah.
Bawal yung ano niya eh.
Ah, diba?
Bawal. Bawal yung ano niya. Quezon City ano.
Diba?
Babay ka.
Naka-video naman ako eh. Mayabang kang isip ka. Mayabang ka.
Babay ka.
Sobrang yabang mo. Oh. Ito pa.
Sige, sige. Ikaw.
Naka-video ka rin, oh.
Oh. Oh, halika.
Naka-video ka rin, oh. Oh.
Halika.
Oo, oh.
Oh.
Naka-video ka rin.
Oh. Oh.
Tapos na.
Hindi, huwag mawakan.
Wala na, problema.
Ha?
Sorry na.
Ito, mayabang na incheck, oh.
Sige, sige.
Para wala.